Wala mga ka-employee yung mga kalakal natin bago. Pandagdag sa puhunan natin sa sari-sari store. Yan. Pag natanggal natin yung mga tanso mga ka-employee, medyo malaki-laki din yan. Mahal kasi ang kilo ng tanso ngayon mga ka-employee. So may pandagdag na tayong puhunan sa ating munting sari-sari store. So ito mga ka-employee, nag-umpisa na tayo magtanggal ng mga tanso, mga makapakinabangan natin at maibenta na natin ang ating mga kalakal.
Ka talaga mapakali mo, kahiga na. Hindi ka nakakatulong dyan, Mocha.
Yun, may katulong ako mga ka-employee.
Tulog ka na, tulog na. Mocha.
Ang aking best friend, si Mocha.
<laughs> Mapakali talaga.
Lahat ng bagay mga ka-employee, nandyan yan.
Hindi kay higa yan, hindi yan hihiga.
Sa lahat ng mga ginagawa ko, nandyan yan mga ka-employee.
Mm.
Tumutulong yan.
Oh, ang tribida talaga. Sige, mahiwa yung kamay mo.
So, ayun mga ka-employee, abangan nyo po kung magkano lahat yung nabenta natin at yung itong mga paninda ko.
Mocha.
So, ayun na nga mga ka-employee, at naibenta ko na po yung mga kalakal ko. At ito, nakabili na tayo ng bagong mga paninda natin. Ito yung dagdag na paninda natin sa ating sari-sari store. Galing po ito sa kinakalakal kong nakaraan mga ka-employee. Update lang po tayo sa mga nabili ko. Ito po yung mga nabili ko sa halagang five thousand mahigit mga ka-employee ang napagbintahan ko ng mga kalakal. So, pagdagdag natin to sa ka paninda natin. Ayan mga ka-employee, yung mga nabili natin. May mga soft drinks na rin akong nabili. Halos na kompleto ko na rin po yung mga paninda natin mga ka-employee. So ayun mga ka-employee, maraming maraming salamat sa panonood. Uh, sa sunod na video natin mga ka-employee, i-update ko po kayo kung magkano tutubuin natin sa mga paninda natin mga ka-employee. So ayun mga ka-employee, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa sunod na video natin mga ka-employee, ibabahagi ko po sa inyo ang mga natutunan ko sa pagtitinda, sa pagsari-sari store. At mga natutunan kong mga sekreto para manatili ang ating sari-sari store mga ka- mga ka-employee at mapalago natin konti, dahan-dahang mapalago ang ating sari-sari store. So hanggang dito na lang mga ka-employee, maraming maraming salamat po sa lahat. Sana masuportahan niyo po. Thank you. God bless po.